Hinog na. Oh. Yun mga boss, bali first day pala natin sa Korea ngayon. Wala tayong pasok gawa ng holiday. Bukas pa tayo magtatrabaho. Bali solo pala tayo sa farm. Ang katulong natin ay yung mga anak ng may-ari. Pero solo tayo sa kwarto. Ayan, nap napakalawak ng farm mga boss. Napakadami. Pero kakayanin natin yan para sa pamilya. Ayun no, mga persimmon.